Coffee muna tayo guys sa malamig na umaga. Ang cup ko guys, ayan. Christmas na Christmas na sila guys. Pati cup, may decoration na Christmas na. Sobrang lamig ngayon guys. 13 degrees tayo ngayon, so malamig. Masarap yung kape guys kasi mainit. Kape tayo para uminit yung ating katawan. Mag-warm ba? Mag-warm siya sa lamig. Tapos, ang bango pa niya guys. Ang bango ng kape. Ano guys to? $10. $10 yung kape guys. Tapos, $15 naman tong siopaw na maliit. Ayan. Ang bilis lumamig guys. Pati siopaw kanina sobrang init ngayon. Malamig na.
Malinis yan eh. Hindi, siguro ako sa school, dalawang dalaga na. Yung isang oras,
Pakilay! Pakilay ka, miss.
Yung isa mas malinis muna mo lang. Kasi talaga talaga siya. Electric lang. Electric lang na ginawa.
Sarap ng kape, guys. Happy, happy Sunday sa inyong lahat dyan.